Sa video na ito, pupunta tayo sa Comeragh Mountain sa County Waterford upang saksihan ang napakagandang Mahon Falls. Ano kaya ang madadatnan nating weather doon?
Your destination is on the left.
Makakayanan kaya ng drone natin ang napakalakas na hangin? Samahan nyo kami sa aming biyahe. Makakayanan kaya ng drone natin yung napakalakas na hangin?
Grabe. Napakalakas ng hangin mga katropa. Hindi tayo makapagpalipad ng drone. Tsaka yung gimbal natin, hindi rin umuubra sa lakas ng hangin. Baka masira lang yung gimbal natin kaya hindi na natin siya ginamit. Mano-manong pagkuha. Grabe, lakas ng hangin talaga. Tingnan nyo naman mga katropa yung mata mo. Sobrang lakas. Yan naman mga katropa, yung mga makikita mo hayop, ibon. Yun yung waterfalls. Kitang-kita na natin siya mula dito sa parking area. Siguro mga 10 minutes to 15 minutes na lakaran. Tara na mga katropa. Punta na tayo doon.
Makakapagpalipad kaya tayo ng drone sa kabila ng napakalakas na hangin dito sa Comeragh Mountain?
Sobrang lakas ng hangin mga katropa. Hindi na tayo didiretso hanggang doon. Grabe yung hangin.
Na mga katropa, galing tayo doon sa Mahon Falls. Kaso napakalakas ng hangin, kaya hindi tayo nakapag-video ng maayos. Sobrang lakas ng hangin. Kaya hindi na tayo nagtagal doon at dumiretso na tayo dito sa coastal Copper Coast, dito sa southwest ng Waterford.
Mula dito sa pinagparkingan natin, lakarin lang natin konti papunta doon sa beach, Copper Coast Beach, dito sa southwest of Waterford. Ayan. Mayroon din silang ginawang hagdan dito mga katropa para mas madaling umakyat sa mga hill. Ang ganda doon, no? Ang lalakas ng alon mga katropa. Nakakatakot lumangoy. Kung mapapansin ninyo mga katropa, walang mga lumalangoy ngayon dito. Pero sa mga vlogs na napanood ko dito sa Copper Coast, may mga lumalangoy. Maganda kasi yung weather noon, kalmado yung dagat. Kaya ang daming lumalangoy. Ngayon, ang lakas ng hangin. Maaraw naman, maganda, sunny. Yun nga lang, lakas ng hangin. Kaya pati yung mga alon, no? Ang lalaking lalakas. Oh. Tsaka ang lamig ng tubig. Sigurado, napakalamig ng tubig dyan. Ayaw ko naman i-risk yung drone natin mga katropa. Gusto ko sana magpalipad dito para mas makita ng mabuti yung view dito. Mas ma-appreciate natin yung view kapag mayroon tayong drone footage. Kaso, delikado. Ang lakas ng hangin eh. Baka mag-crash yung drone natin dyan sa ilog, ay dyan sa beach. Kaya, wag na lang. Pagtiyagaan na lang natin itong cellphone natin using gimbal. Pero kahit itong gimbal na nahihirapan, lumalaban lang siya doon sa lakas ng hangin. Ang hirap i-control. Ganda pa sana paliparan dyan banda mga katropa. Parang Cliffs of Moher. Little Cliffs of Moher.
Ang ganda ng mga rock formation dito mga katropa, oh. Napakaganda. Alright mga katropa, balik na tayo sa parking area natin. Napakalamig.